Kapag nagsisimula ng magsalita ang mga bata, madalas ay ang salitang hindi ang pinakapaborito nilang bigkasin. Sa mga tanong tulad ng, "Kakainin mo ba ang gulay mo?" O "Ipapahiram mo ba ang laruan mo sa kapatid mo?" Kadalasan ay malakas at walang alinlangan silang sasagot ng hindi. At sa huli, ang sagot na ito ay nagdudulot ng galit at pagkadismaya sa mga magulang. At ang madalas na maririnig na reaksyon ng magulang ay, "Hindi ka pwedeng tumanggi, magulang mo ako." Bagamat mahalaga ang pagrespeto sa magulang, mas mahalagang turuan ang mga bata na tumanggi. Kapag hindi sila pinapayagang maghindi, hindi sila natututong magkaroon ng tiwala sa sarili, magtakda ng hangganan, at manindigan. Ang kakulangan sa kasanayang ito ay maaaring maging sanhi ng malaking problema sa kanilang paglaki, lalo na sa mga relasyon at trabaho.